So ayun mga kapare, dito muna tayo, kakain muna kami, break time namin at saka dito kami sa likod ng Save More lang kami kakain. Wala kaming mesa dito kaya walang arte-arte. So tignan nyo naman yung background namin. <laughs> Kakainan namin. Yan. Ayan si Biyahe Nicolas.
Si Bilog.
Si Bilog.
Hoy, ba't bilog?
<laughs> Bilog. Si Paring Regisco, Nestle. At walang iba kundi ako.
Kain na, G. Walang iba kundi ako.
Ayun, kain muna tayo.
Lalim, di masisid. Ano magbigay?
Anong ulam natin?
Pakbet.
Pakbet, munggo.
Lasang sabon wag. Lasang nawalog.
Munggo. Yan yung baon ko na munggo, di ba?
Pritong manok.
Tapos yung prito na manok.
Lasang sabon. Ano? Plastic.
Well, ayun. Tignan nyo naman yung ano namin kainan. So sa mga nakaka-relate nito, shoutout sa inyo. Ganito kami dito. Sabi ni Erwan Pre, magkano daw siya ng mesa dun? Magtatanong siya kay Eman. Sabi ko, sir, kahit yung tiklop lang. Dito lang namin nilalagay yung mga motor namin. May parkingan kasi dito libre. Saka ang kagandahan dun, malilim dito, kaya safe na safe yung mga motor.
Ano, ako nakagod ka. Bibili ka manok, may bayad suka.
Hindi bilad sa araw.
Gago ba yun?
Kukunin ko muna yung tumbler ko. Hmm. Kaya mo. Wala, tapos na sila kumain ako hindi pa kasi nag-video ako. Yo, what's up, man? Huh? Inaayos namin mga papa yung kainan namin para
Shoutout nga pala sa mga papa ni Fendi. <laughs>
malinis na yan. Oh, shout out!
Shoutout kay, kay Papa. Shoutout kay Papa. Papa ni Benji.
Ako rin, ganun din. Shoutout kay Papa ni Penji. Mabuhay ka.
Ah, so ayun, nagtataka sila kung bakit papa yung tawag ko sa vlog. Ang in- intro kasi nga, na-adapt ko yung tawagan namin dito sa samahan ng angkas. Mga papa.
Ah, Papa.
Mga papa yung ano, tawagan nila.
Papa, yo, what's up mga papa? Nasaan kayo? two zero ko, nandito ako sa Save More Araneta. Ay, Save More Marulas.
Araneta naman.
Save More Marulas, Valenzuela.
Love na love mo yung Araneta, ah.
So yun, hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, follow and share sa YouTube channel ko.
Binabati ko pre si D J Rene, pre.
Alright.
Shoutout pre kay D J Rene, pre.
D J Rene.
Teka Teka Mobile.